Paano bumili ng travel insurance para sa mga expats na naninirahan sa ibang bansa? Una, ipasok ang Oras Travel Insurance sa search bar at pagkatapos ay mag-click sa unang link upang pumunta sa site. Bumili ng insurance online sa website. Pagbabayad sa pamamagitan ng anumang bank card. Ang insurance policy ay ipapadala sa iyong email sa loob ng 30 minuto pagkatapos ng pagbabayad. Ang insurance ay may bisa sa buong mundo na angkop para sa mga mamamayan ng anumang bansa at anumang edad, 1 hanggang 100 taon, at nakakatugon sa mga kinakailangan para sa pagsusumite ng dokumento ng embahada at mga aplikasyon ng visa. Sinasaklaw ng medical travel insurance para sa worldwide trips ang mga ganitong opsyon sa insurance. Medikal na pangangalaga, higit pang mga detalye ay matatagpuan sa drop-down na kahon, mga serbisyong medikal na transportasyon, COVID-19, mga gastos sa ritual, aksidente, tiket pabalik, pagkawala ng baggage, pagkaantala ng paglipad, pagkawala ng mga dokumento, pananagutan sa mga ikatlong partido. Pagkatapos ng pagtatapos ng panahon ng seguro, legal na tulong, pagrenta ng kagamitan, komunikasyon sa telepono, maglakbay gamit ang sariling sasakyan. Ang medical travel insurance para sa worldwide trips ay mabibili sa kwatro na simpleng hakbang lamang. Sa seksyong ito, maaari mong kalkulahin at magbayad para sa travel health insurance. Pagbabayad ng travel medical insurance, kailangan mong pumili ng destinasyon sa paglalakbay at mga petsa ng paglalakbay. Susunod, piliin ang halaga ng insurance na pinakaangkop sa iyo sa dolyar o euro. Maaari mo ring piliin ang uri ng paglalakbay, katulad mag-aaral, trabaho, kalmado, aktibo, extreme, palakasan, paglalayag. Maaari kang maging pamilyar sa impormasyon ng mas detalyado sa pamamagitan ng pag-click sa pindutan sa ibaba. Maaari ka ring pumili ng taunang insurance o kung naglalakbay ka na, siguraduhing piliin ang naaangkop na opsyon. Pagkatapos mong maipasok ang lahat ng data, automatikong kalkulahin ang presyo at makikita mo ito sa sidebar. Pumunta sa susunod na hakbang sa pamamagitan ng pag-click sa susunod. Susunod, kailangan mong ipasok ang impormasyon para sa pagbili ng insurance. Ilagay ang iyong pangalan at apelyido sa Latin tulad ng sa iyong pasaporte. Ilagay ang iyong petsa ng kapanganakan at numero ng pasaporte. Mahalaga na ang lahat ng data ay tumutugma sa impormasyon sa iyong pasaporte. Ang huling hakbang ay ipasok ang iyong numero ng telepono at email address kung saan ipapadala ang patakaran sa seguro.
Kung ikaw ay naglalakbay ng mag-isa, maaari kang pumunta sa susunod na hakbang, ngunit kung ikaw ay naglalakbay kasama ang isang tao, pagkatapos ay mag-click sa ADD Tourist, kakailanganin mong ipasok ang mga detalye ng taong kasama mo sa paglalakbay, katulad ng pangalan at apelyido sa Latin, tulad ng sa pasaporte, petsa ng kapanganakan at numero ng pasaporte. I-click ang ADD Tourist. Kung mali ang iyong naipasok, maaari mong i-edit o tanggalin ang turista. Pumunta sa susunod na hakbang sa pamamagitan ng pag-click sa susunod. Inirerekomenda namin ang pagsama ng karagdagang insurance sa patakaran katulad ng walang mababawas, pagkansela ng biyahe, search and rescue operation, premium pagkawala ng bagahe, alak. Kapag pinili mo ang karagdagang insurance, makikita mo ang mga pagbabago sa presyo sa sidebar. Pagkatapos mong makumpleto ang lahat ng mga hakbang at ilagay ang lahat ng data, i-click ang bayad na buton. Pagkatapos nito, dadalhin kami sa form ng pagbabayad. Dito kailangan mong ilagay ang mga detalye ng iyong card, numero ng card, petsa ng pag-expire ng card, at CVV o, depende sa iyong device, pumili ng ibang paraan ng pagbabayad. Pagkatapos mong maipasok ang lahat ng data, i-click ang pindutang magbayad. Sa sandaling matapos ang pagbabayad, dadalhin ka sa isang pahina ng pasasalamat. Pagkatapos nito, makakatanggap ka ng mensahe sa iyong email na naglalaman ng patakaran sa seguro at kontrata ng seguro. Maaari mong tingnan ang iyong patakaran seguro at i-install ito sa iyong device.